Ako taga Q C ng lulutuin niya kung pasado ba to sa five star hotel. Ano boss? Mga boss, bango na. Hindi masarap! Hindi masarap! Ay, masarap pala! Masarap. Masarap. Tikman ko muna kung tama ba o kulang. Pag hindi masarap ka, si Manay. Yun. Hindi! Masarap.
Two thousand years later.
Ay, mo,
Nagluluto ngayon ang ating chef cook ng ano lutuin mo, chef?
Tahong ni Carla.
Ha?
Tahong ni Carla.
Tahong daw ni Carla ang lulutuin ni chef cook. Ayan o. Pakita mo taro pa ma.
Talaga.
Pakita! Hmm. Yung chef cook ko mga paro. Luto ka ng tahong. Tahong ni Carla.
Lagyan ng Sprite.
Nagigisa na siya ng bawang, luya. At syempre lalagyan daw niya ng esprete. Ayan o, esprete mga par. Ang aking chef cook, ayan, nakagampay badangan na yung badangan na kayo, sige. Yun, binuksan ng esprete. Lagyan niya na ang kamatis na pampakinis ng kutis. Pero hanggang ngayon, ang aking kutis ay kutis Texas pa rin. Yun, ginigisa na, ayan o. Ay, hindi pa pala, tapos na yan. Talo na.
Grabe.
Yun, kabil na ang tahong. Ayan o, isang kilong one fourth na tahong yan para. Isang kilong one fourth na tahong. Napunay kang bebe, nagimasan. Sana ingkabil jay ispritin. Ayan na, oh. Esprete. Yun.
Yung asin.
At nilalagyan na ng salt. Ayan o, basit na asin. Yung pampalasa ni Diwata, lalagyan na rin. Yan, kiniwar-kiwar. Tahong lang na ginisa sa kamatis.
Course da, kasi awan makakatil.
Yun, pampalasa ni Diwata, nilagyan na ng konti. Ito na, nagadaw.
Si Pompey na ang spaghetti.
Yun, oo. Mm.
Ito,
Ako, taga Q C ng lulutuin niya kung pasado ba to sa five-star hotel.
Raman na muna, tapos na.
Sige, abang subo mo ito. Wala isang dukom tanay.
Ito na.
Puro benda pa natin, benda. Pinapanood ko lang itong chef ko kung masarap ba magluto o hindi. Kasi pag hindi, i ano ko na, terminate ko. Tikman natin yung luto niya kasi kung hindi masarap, terminate ko na. Sabaw lang ako naman.
Tikman mo, boss!
Mga boss, ano muna? Tikman ko muna kung tama ba o timpla. Hi, pag hindi masarap, rap, si Manay.
<laughs>
Yun. Hindi! Sama.
Ano, boss?
Ano boss, oh?
Ano, boss? Masarap ba?
Hindi, ano? Hindi, kasi no na. Hindi masarap! Aray ko. Ay, masarap pala! Masarap pala to. Masarap!
Umayos-ayos ka, boss, ha? Masarap yan.
Masarap pala. Sinigang, ay sa sinigang, uh, tahong ni ano. Kapsag mo, isa pa.
Oh, kung...
Taam! Ay, naku, ang sarap pala nito. Akala ko hindi masarap. Masarap na lang.
Ikaw lang dati itong pa.
Ako, taga Q C ng lulutuin niya kung pasado ba to sa five-star hotel. Benda pa natin, benda. Napanood ko lang itong chef ko kung masarap ba magluto o hindi. Kasi pag hindi, eh, ano ko na, terminate ko. Tikman natin yung luto niya kasi kung hindi masarap, terminate ko na.
Tikman mo, boss!
Mga boss, ano muna? Tikman ko muna kung tama ba o timpla.
Hindi masarap! Hindi masarap! Ay, masarap pala! Masarap pala to. Masarap!
Maayos-ayos ka, boss, ha? Masarap yan.
Masarap pala. Sinigang, ay sa sinigang, uh, tahong ni ano. Sama. Tikman ko muna kung tama ba o timpla. Di, pag hindi masarap, uh, si Manay. Yun. Hindi! Sama. Ako, taga-Q C nang lulutuin niya kung pasado ba to sa five-star hotel.
Ano, boss?
Mga boss, mga muna. Hindi masarap! Hindi masarap! Ay, masarap pala! Masarap. Napanood ko lang itong chef ko kung masarap ba magluto hindi. Kasi pag hindi, eh, ano ko na, terminate ko. Tikman natin yung luto niya kasi kung hindi masarap, terminate ko na.
Tikman mo, boss!
Mga boss, mga muna. Tikman ko muna kung tama ba o timpla. Hindi masarap! Masarap!
Two thousand years later.
Nagluluto ngayon ang ating chef cook ng ano lutuin mo, chef?
Tahong ni Carla.
Ha?
Tahong ni Carla.
Tahong daw ni Carla ang lulutuin ni chef cook. Ayan, oh. Nagigisa na siya ng bawang, luya, at syempre lalagyan daw niya ng esprete. Ayan o, esprete, mga par. Ang aking chef cook, kaya doon kay Badangan na yun. Badangan na rin, sige. Yun, binuksan ng esprete. Lagyan niya na ang kamatis na pampakinis ng kutis. Pero hanggang ngayon, ang aking kutis ay kutis Texas pa rin. Yun, inkabil na ang tahong. Ayan o, isang kilong one fourth na tahong yan para. Isang kilong one fourth na tahong. Sana inkabil jay ispritin. Ayan na, oh. Esprete. So, nilalagyan na ng salt. Ayan o, basit na asin. Tahong lang na ginisa sa kamatis. Yun, pampalasa ni Diwata, nilagyan na ng konti. Ako, taga-Q C ng lulutuin niya kung pasado ba to sa five-star hotel. Benda pa natin, benda. Napanood ko lang itong chef ko kung masarap ba magluto, hindi. Kasi pag hindi, eh, ano ko na, terminate ko.
Tikman mo, boss!
Mga boss, mga muna. Tikman ko muna kung tama ba o timpla. Hindi masarap! Hindi masarap! Ay, masarap pala! Masarap pala to. Masarap!
Maayos-ayos ka, boss, ha? Masarap yan.
Masarap pala.